Kung nakakaranas ka ng iba't ibang pagsubok na para bang di pangkaraniwan, ay nangangahulugan lang na may paparating na malaking biyayang nakalaan para sa'yo. So, hi mga kuya at ate, welcome po sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Kung ikaw ay dumaranas ng sunod-sunod na pagsubok na para bang hindi mo maintindihan kung bakit ito nangyayari, huwag kang matakot at huwag kang mawala ng pag-asa. Ang mga pagsubok na yan ay hindi basta-basta lang. Ibig sabihin niyan ay may mas malaki at mas magandang biyayang paparating para sa'yo. Minsan bago dumating ang mga magagandang bagay, kailangan muna nating pagdaanan ng mga mahihirap na sitwasyon para mas lalo nating mas ma-appreciate ang mga biyayang paparating. Para itong ulan bago sumikat ang araw, ang mga luha mo ngayon ay magiging dahilan ng ngiti mo bukas. Kaya kapit lang, tiwala lang sa Diyos at patuloy na lumaban dahil ang bigat na pagsubok mo ngayon ay katumbas ng laki ng biyayang nakaabang para sa'yo. Alam niyo po mga kuya at ate, may mga araw na parang gusto mo nang sumuko. Parang ang daming tanong sa isipan mo, bakit ako, hanggang kailan, may katapusan ba ito? Pero sa likod ng mga tanong na yan, may sagot na dahan-dahang ibinubulong sa'yo yung buhay. Matibay ka, malakas ka at hindi ka nag-iisa. Kasi ang mga taong pinipili ng tadhana na subukin nang husto, sila rin ang mga taong may kakayahang bumangon at magningning pagdating sa tamang panahon. Ang mga luha mo ngayon ay patak ng paglilinis ng puso mo. Ang sakit na nararamdaman mo ay paghahanda sa mas matibay mong pagkatao. And your failure are step towards the success that is truly meant for you. So even though it's hard, even though it's hurt, even though it's tiring, just keep going. Dahil ang bawat paghihirap may dahilan, at bawat dahilan ay may katumbas na gantimpala. Kaya sa mga oras na hindi mo makita ang liwanag, alalahanin mo na minsan kailangan mo nang dumaan sa dilim para mas lalong kumintab ang liwanag. Malapit na yan. Hawakan mo lang ang pananampalataya mo at tiyak na darating ang biyayang hindi mo inaasahan. Mas higit pa sa mga nawala at nawala sa'yo. Kapag dumating na ang araw na yon, ang araw ng katuparan ng paghilom at kasagutan, mapapatingin ka sa langit at sasabihin mong, "Salamat Diyos ko, hindi ko pala kailangan maintindihan ng lahat. Kailangan ko lang palang magtiwala." Mapapansin mong unting-unting hindi ka na tulad ng dati. Mas buo ka na, mas malalim ka na, mas maunawain at mas marunong magmahal. Hindi lang sa ibang tao, kundi na rin sa sarili mo. Dahil ang bawat sugat na pinagdaanan mo ngayon ay nagtuturo sa iyo kung paano maging totoo at totoo sa sarili mo. Totoo sa damdamin mo at totoo sa pananalig. Ito ang biyayang hindi basta-basta. Hindi ito laging nasusukat sa pera o material na bagay. Minsan ang pinakamalaking biyaya ay ang kapayapaan ng pag-isip, katahimikan ng puso at bagong pag-asang kahit ilang ulit ka mang mabigo, palagi kang may karapatang bumangon at magsimulang muli. Kaya kung nasan ka man ng yugto ng buhay mo, pagkatandaan mo ito. Hindi mo kailangan maging perpekto para maging karapat-dapat sa biyaya. Ang mahalaga, bukas ang puso mo na matuto, magbago at magpatuloy. At sa bawat hakbang mo patungo sa liwanag, may kasamang dasal, may gabay ng kamay at may pangakong hindi ka pababayaan. Ang totoo, hindi mo kailangan ng maraming paliwanag para maintindihan kung bakit may mga pangyayaring masakit. Minsan ang kailangan mo lang ay katahimikan, yung tahimik na pag-iyak, tahimik.